Magandang araw, mga kaagham! Narito po tayo sa isang special episode bilang pakikiisa sa International Smart City Exposition and Networking Engagement or iSCENE. Sa ikatlong taon, muling isinasagawa ang iSCENE na nagbibigay oportunidad sa mga local government units at industry leaders para makabuo ng koneksyon tungo sa smarter and more sustainable community. Mula po rito sa Isabela Convention Center, Cauayan City, Isabela, samahan niyo kaming tunghayan ang agham, teknolohiya at inobasyon para sa bawat Pilipino. Ako po ang inyong lingkod, Lade Sikat, at ito ang ProbinSiyensya Season 2. Ang International Smart City Exposition and Networking Engagement o mas kilala bilang iSCENE ay isang taunang kaganapan upang ilapit ang agham, teknolohiya at inobasyon upang patuloy na itulak ang layuning gawing smarter and sustainable communities ang mga pangunahing lungsod at bayan sa bansa. Kinilala ng Department of Science and Technology ang Cauayan City bilang First Smarter City of the Philippines noong March 25, 2015. Kung kaya'y kanilang idinaraos ang aktibidad na ito upang makapagbahagi ng best practices, strategies, at sound innovation na maaaring gawing model sa iba pang komunidad. Isipin nyo, AI na ginagamit sa traffic system, robotics para sa disaster response, water technologies para sa ligtas na inuming tubig. Sa pamamagitan din ng agham, teknolohiya at inobasyon, mas bumibilis at gumaganda ang mga serbisyo na kayang ibigay ng gobyerno. Dito natin makikita ang hinaharap o future na ginagawa at pinapanday na sa kasalukuyan. Mula sa AI, robotics, disaster resilience, circular economy, hanggang sa smart agriculture, lahat yan ay matutunghayan natin sa iSCENE. Isa sa mga ipinagmamalaki ng DOST ay ang pagtulong sa mga LGU para maisakatuparan ang kanilang Smart City Vision. Sa tulong ng mga teknolohiyang gaya ng AI, data analytics at robotics, mas napapadali ang serbisyo, mas makakamit ang ligtas na komunidad at mas nagiging epektibo ang pamahalaan. Halina, mga kaagham, atin pang kilalanin at lakbayin ang iSCENE 2025 at kung ano pa nga ba ang mahalagang papel ng DOST dito.
Malaki ang papel na gagampanan ng Department of Science and Technology in terms of smart and sustainable communities. Alam naman natin, ang Department of Science and Technology ay mandated to provide central direction in all science and technology activities in the Philippines. Alam natin, nakapatong sa balikat ng Department of Science and Technology ang inobasyon. In fact, kasasabi lang ng Pangulong Ferdinand Marcos na ang inobasyon ay talagang istriktong Department of Science and Technology ang mangunguna. Kaya, Smart and Sustainable Communities Program, naka-rely siya sa development ng technologies, and the development of technologies is fully on the shoulders of the Department of Science and Technology. So logically, alam naman natin, Department of Science and Technology mangunguna para sa pag-achieve ng Smart and Sustainable Cities Program.
The difference of iSCENE 2025 ay ngayon ay yung artificial intelligence because we never tapped that before. It's a new technology that the Philippines is actually adapting on. So in that way, siguro, ang naiba lang ngayon, we have more engagement with our local chief executive that would really push their city or their towns to be a smart city under their directives.
I've been attending the iSCENE for the past 3 years. And dahil sa iSCENE, malaki ang naitulong sa aming syudad, no? Dahil dito ko nakilala ang mga dapat kausapin ng isang administrador tulad ko para mapalaganap yung pag-unlad sa city namin gamit ang siyensya. And sa pamamagitan ng tulong ng DOST, nailapit kami sa mga dapat na kausapin para tulungan kami ibalangkas yung aming layunin na maayos yung pangarap namin na maging smart city tulad ng Cauayan.
Nagpunta po kami dito sa event ng iSCENE, no? In preparation po dun sa aming project in the future AI, no? Kasi papunta nga ho tayo sa AI, so gusto namin makita kung ano yung mga bagong technology na pwede namin magamit sa baga, guide namin sa aming mga proyekto. Sana in the near future, no, ma-implement na yung aming mga project na ito towards smart city.
It's my first time po na maka-attend dito sa iSCENE 2025. Ang masasabi ko lang po sa experience ko dito is I'm thankful po na nagkaroon po ako ng opportunity and experience na maka-attend po sa ganitong event para po ma-enhance po at magkaroon po kami ng additional na kaalaman makatulong po sa aim namin na maging smart city sa Balanga.
Now, it's my first time to attend the iSCENE, and of course, one of the main benefit for me is to create networking. And of course, yung mga new learnings and knowledge na matututunan namin dito.
So, tungkol po sa mga inaasahang matutunan dito sa iSCENE ay to learn more about the concept of green technologies, circular economy, smart agriculture, and water technologies.
Malaki ang gampanin ng agham, teknolohiya at inobasyon upang makamit natin ang smarter and more sustainable communities. Sa pamamagitan nito, mabibigyan natin ng mas magandang programa at serbisyo ang bawat Pilipino. Hinihikayat po namin kayong makiisa at makibahagi sa programang ito. Kayo man ay nasa akademiya, lokal na pamahalaan o iba't ibang industriya, oras na para tayo ay maghawak-kamay upang makamtan ang strategic vision na ito para mas handa, ligtas, matatag at maunlad na bansa. Muli, ako po ang inyong lingkod, Lade Sikat, at ito ang ProbinSiyensya Season 2.